Three, two, one, go!
Oh! Ano na? Rambutan!
If you're happy and you know it, stomp your hands.
Continue lang.
Tao ba to? Bagay? Ayop. From Ben and Ben.
Kaya namang makayanan.
O ito'y ririsan na ako.
Namit?
Balik ka na, why ni Mela?
Nakaparehas lang sa buraw.
Ginaubos mo ya.
Di na pinakarami sila. Di na pinakarami sila.
Namit ka, sir.
Sino upload mo tagali?
Myself.
Bye!
Study first.
So, ating challenge, syempre, mabunot ka da. And then, uh, sa mga kanta.
Yes.
Ay! Love Radio!
Yeah.
Atag pa lang isa pala!
Ew! Well, wait lang.
Okay. Salamin, salamin, salamin.
Salamin, salamin sa dingding.
Sino ang mas cute?
Oh! Oh!
Sino ang mas iyakin?
Oh!
Sino Bella? Ang bago mo na ako. Ang bago mo na ako.
Isa lang, di ba? Oy, isa lang. Hindi
Ay,
Hindi lang ito nagtao ko.
Amo na lang.
Boracay or Palawan?
Chocolate.
Eh? Eh? Eh?
Oh my God. Di ko sure. Pero I think si Venom.
Venom is correct. Okay, <laughs> congratulations. <laughs> Yay! Matubo, tubo.
Ew! Ay, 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 yung gini, yung gini, literal gini. Ang item ara sa pinggan.
Ah, okay.
Hindi, pinggan ang sabon.
Hindi ang pinggan. Okay, three, two, one, go!
Sir, medyo damak.
Pwede po.
Ano na?
Ano naman?
Ano na?
Margarine?
Hindi.
Cheese? Ketchup?
Hindi.
Mayonnaise?
Hindi.
Mustard?
Hindi. First clue, school supplies.
Glue!
Ah, glue.
Go! Si Robin!
Go.
Ano, may lipstick, tsaka may eyeshadow. Tsaka may ano, may uh, ano, brush, blush on. May make-up ko dapat.
Wow!
Why, nugay ka gapamat. Elementary pa lang ko gapamati na ko sa imo.
Ang sakit pa?
Hindi ah. Hindi ah, sakit.
Oo, oh, eh, lang yung pamilya magsabi.
Sino ang mas lutang?
Go!
Ay, ano? Ah, brush!
Brush?
Sa bayo.
Fishnet?
Oh, fishnet.
Uy, brush sa bayo! Wala ko na kabalo, yaw.
Ikaw ka pa nga ba? Gawa
Oy, sir! Oh, gawa siya.
Tanawan yung ila nga ano ha. Vlog.
Kalma lang pang gaay mga balhas.
Go analyze it, ano.
Sino ang matigas ang ulo?
Matigas ang ulo!
何？お前はもう死んでいる。
Matigas yung ulo namin lahat.
Nakatitindig ng walang paa, may tiyan pero walang bituka.
Uy.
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 <laughs> Refrigerator.
Tagaan ka chance nga ngalanan kung ano ka nga character, ano gusto mo yung pangalan?
Ashley, si Gabi. Roberto Saga.
I tried the inasal first time last year.
Okay. So, Kakain tayo ulit mamaya.
So good. Yes.
Yeah. <laughs> Try mo yung ano na. Yung inasal talaga yung ano eh.
Ayun, yun yung I'm looking forward Na.
dito. Dapat ma-try mo yan.
Siyempre, inasal.
Inasal, syempre.
Oo.
Oo. Yeah.
Para last kain ko si Joel Torre.
Ah.
Sabihin ko hindi masarap.
<laughs> Maging cosplayer na rin kaya ako. <laughs>
Nice one!
Strike!
Okay, so pili ka lang. Guided with the grip of your hand.
Guided by the grip of your hand.
Okay, nguya, go. Dapat, nguya, dapat, yeah. Dapat mapudpod yung ano, yung ginger. Okay, di ba?
What's up mga kabisyo? Ito ang Sino ang Mas Challenge! Woo!
Magkilit kapag...
Palda ni Maria, ang kulay ay iba-iba.
Palda ni Maria, ang kulay ay iba-iba.
Rainbow.
Rainbow is correct!
Ano sa Filipino ang ginto?
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
This is Shrez.
This is Chichi.
This is Olivo.
This is Kate.
Paul.
And this is ninety-one point nine Love Radio Bacolod. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.
Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>